Mga kabugis, ang share ko naman sa inyo yung paano gagawin dito sa mga grafted natin bougainvillea na yung isang sanga sobrang lakas na lumago, nakobera na yung mga iba. Dapat ito, bawasan natin ito. Isip natin na maganda para magpare-parehas yung mga pamumulaklak niya kasi ito, isa na ito, talagang medyo malakas lumago ito. Babawasan natin, papakita ko sa inyo yung kalalabasan. Papakita ko muna sa inyo yung mga kasama niya doon na mga grafted. Ito kasi ito, nakobera na, diba? Bonsai Emas ito. Pagkaraan nito, itong napakalaki na to, rambutan. Pero meron pa doon sa kabila doon, papakita ko sa inyo. Ito yung salmon. Hindi na rin siya masyado makabuelo kasi sobrang malakas lumaki yung isa. Nakobera na. Meron pa dito na ito, medyo payat na rin siya kasi nakobera na rin siya noon. Ito. Dapat yun, ganun, bawasin natin. Papakita ko sa inyo yung tamang pagbawas kung paano gagawin natin. Para magpare-parehas yung dami ng bulaklak. Sayang din ito, oh. Hindi naman natin natatanggalin lahat, babawasan lang natin. Nakakapanghinayang din pero dapat na bawasan talaga kasi yung mga iba na kasama niya hindi na makita. Siya na lang yung nakakover kasi malakas lumaki talaga itong rambutan na to. Ito, bawasin na natin dito. Tingnan natin kasi kung naman hindi na makita yung iba, nakobero na niya. Pero maganda ito, talaga maganda. Tingnan natin kung paano gagawin natin. Para hindi masira yung iba. Hirap pa rin tanggalin. Ano na. Yan. Kuhanin natin ito. Sobrang malaki na siya. Hindi na makita yung mga kasama niya, di ba? Ayan, oh, lumabas itong bonsai Emas. Oh, ang ganda, di ba? Ito, Ano pa natin? Ayan. O, ayan o. Lumabas. Ay, bawasan natin. Hindi naman natin na puputulin lahat. Pagpapare-parehasin lang natin. Gaya dito. Bawasan na natin dito. Para natin ititrim din. Ito, sobrang ano, laki dito sa kanya. Iba na yung pinuntahan niya, di ba? Tanggalin na natin dito. Meron din mga talagang ganyan na yung mga malakas lumago kaysa doon sa mga kasama niya. Kaya nakukuberan niya. Dito pa. Ito, bawasan na natin dito. Yung malaki na to. Oh. Ayan, laki. Tinanggal na natin. Para makalabas yung iba niyang kasama. Mahaba. Dami natin natanggal, oh. Pwede pantanim. Dito, mahalago pa dito. Babawasan pa natin. Para magkapare-parehas.
Yan naman ihahabol uli yan kasi malakas lumaki yan. Ito, kasi mahaba na dito, kaya binawasan ko na. Kaya hahabol uli yan. Makakahabol na yung iba. Hahabol uli ito kasi malakas talaga lumaki ito ang ano na to, rambutan na to. Ganyan yung mga grafted pagka merong mas malakas lumago, merong mas mahina. Yung medyo dwarf. Kasi ito giant ito eh, medyo giant ito. Kaya kinokopera niya lahat. Kaya dapat natin bawasan. Aabot pa yan. Eh, nakalabas na ngayon. Aabot ulit ito. Babawasan ko na lang ulit. Ganito karami natanggal natin, no? Dami, ano. Dadalhin ko na lang din dun sa ano, tatanim namin. So, ganito karami, oh. <laughs> Isang yakap. Ganito na lang at maraming maraming salamat sa patuloy na panonood nyo ng mga video ko. Bye-bye.